Yan ang aming ano na kami, final briefing. Bye-bye, Philippines. Diba? Nasa airport na naman ako. Panibago na namang abroad. Panibagong ipon at panibagong pakikisalamuha sa ibang mga ka-OFW. Yan, ito na naman ako. Yan, paalis na naman ako. Papunta na naman sa ibang bansa. Yan.
Sige, abre, ano?
Yan, lalayas na ulit kami. Mag-a-abroad ulit kami kasi wala nang pera. <laughs> Gate 9 pa lang yan, gate 12 tayo, di ba? Dito ka, dito ka humarap, dito, dito. <laughs> Video yan, Day, video. Nandito na kami sa waiting area ng airport. Saudi Airlines. So, bye-bye muna. Day. Kaway, kaway. <laughs> Kaway, kaway. So, ngayon guys, yun, ito yung bago naming accommodation. So, sana, inshallah, matapos ang 2 years dito sa aming new accommodation. See you guys and God bless you always. Bye-bye.